Ngayong araw nga pala ay sa wakas nagawa ko na yung trackstand na ginagawa ng mga matatanda.
Sawa na kasi ako sa pag-i-skid ko. Tignan niyo gulong ko, guys. Uh,
Kagahapon nga pala ay nag-aaral ako ng ginagawa ng trackstand ng mga matatanda. Ang dami kasi nagsasabi sa akin na mali daw ang trackstand ko. Kasi daw ay nakaupo lang ako sa loob ng batalya. Para sa akin daw ay madali lang iyon. Kaya dito muna ako sa baba. Subalit gagawin natin ang trackstand ng mga matatanda. Kaya naman subaybayan nyo ang video na to kung paano ko siya magagawa.
Grabe mga kadondavid, sobrang hirap nun.
Kinabukasan ay dito nyo na makikita kung ako ay marunong o hindi. Kaya naman kinuha ko ng aking helmet para sa safety. Dito nga pala ay inaabangan na ako ng aking kaibigan upang magbike. Saktong-sakto siya ang makakakita ng una ang aking trackstand na pangmatanda. Kaya naman tinanong ko siya kung ready na ba siya makita.
Tol, may papakita ko sa'yo.
Ano yun?
Trackstand.
Dito nga ay nagsimula na ako napakitaan siya. Dito nga ay medyo kinakabahan pa ako pero lalaksan ko ang aking loob. Medyo nagkamali nga pala ako mga kadondavid kasi nasa gitna ako ng daan. Kaya naman mas mabuting nasa gilid tayo upang safe tayo.
Ulitin natin mga kadondavid kasi meron dumaan na tricycle. Dito tayo. Okay mga kadondavid, manood kayo. Tadal.
Bilangan mo, Tampo.
Isa.
Isa lang, <laughs> isa pa lang. Ulitin, ulitin mo, ulitin.
Isa, isa. Bawi, babawi.
Isa lang, oh.
Ano? Tol, ikaw na nga magbilang. Diba? Okay. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampu. Wait ah.
Dalawa.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo, dalawamput apat, dalawamput lima, dalawamput anim, dalawamput pito, dalawamput walo, tatlumpu, tatlumpu, tatlumput isa, tatlumput dalawa, tatlumput tatlo, tatlumput
Yan, nasa isang minuto na nga ito mga katampi. Yung katagal na ni Don David, talaga nag-practice siya mga katampi. Ayan, talagang napapatagal niya talaga yung nasa ibabaw siya mga katampi. Talagang praktisado to. Oh. Talagang nagwawanahan pa mga katampi. Napagod na nga yung nagbibilang dito. Ayun oh guys, bumaba na. Panibagong record.
So paano ba yung mga Don David? Pwede ba pa rin yung ginawa ko? Tawa na kasi ako sa pag-i-skid ko. Tignan niyo gulong ko, guys. Yeah. Uh, ah, ah. What?
Mga katampi, papakitaan tayo ng skid na gumegewang. Tampo! Ayan na si Tampo guys. Ano kaya gagawin nito sa buhay? <laughs> Layo eh. Ba?